Hindi ka tamad, hindi ka bobo, hindi ka din lost cause. Naubos ka lang. Naubos yung apoy mo, yung tapang mo, yung drive mo bilang isang lalaki. At bakit? Kasi ubos na din ang katawan mo. Mababa ang testosterone mo, at ayaw mong tanggapin yan. You feel weak, you feel tired, you feel invisible. Hindi mo na maramdaman yung lakas na dating meron ka. Pero tandaan mo to, hindi natural ang pagiging mahina. Ang lalaki dapat dominante, dapat may direksyon, dapat may apoy sa dugo niya. Pero sa panahon ngayon, puro comfort, puro distraction, puro softness. Kaya karamihan ng lalaki, parang walang kaluluwa, walang gana, walang direksyon, walang sex drive. Ang totoo, hindi mo kailangan ng motivation. Kailangan mong ibalik ang testosterone mo. At ito ang paraan. Number one, lift heavy and explosively. Kapag mahina ang testosterone mo, huwag mong hanapin sa gamot, hanapin mo sa bakal. Lahat ng lalaki, ginawa para magbuhat ng mabigat, para magpasan, para sumubok, para masaktan. Kada repetitions ng barbell, kada bigat na binubuhat mo, yan ang mensahe sa katawan mo. Buhay pa ako, lumalaban pa ako. Gusto mong lumakas ang katawan mo? Buhatin mo yung mabigat. Gusto mong lumakas ang isip mo? Buhatin mo yung mahirap. Ang testosterone mo ay hindi tumataas sa pag-scroll o pagrereklamo. Tumataas yan sa pagyakap sa sakit, sa struggle, sa moment na gusto mo nang sumuko, pero tumutuloy ka pa rin. Hindi mo kailangan ng motivation, kailangan mo ng disiplina. Motivation is for boys, discipline is for men. Ang barbell, hindi yan nagsisinungaling. Wala siyang pakialam kung pagod ka, kung malungkot ka, kung broken ka. Tatanungin ka lang niya, bubuhatin mo ba ako o hindi? At sa bawat oo mo, diyan ka bumabalik. Diyan bumabalik ang apoy mo. Number two, eat animal fats. Sinasabi ng modern world, low-fat diet is healthy. Ang totoo, ang testosterone mo ay galing sa taba, sa cholesterol, sa mga pagkain na kung saan sinabi ng media na iwasan mo. Steak, eggs, butter, liver. Yan ang pagkain ng mga tunay na lalaki, hindi soy milk, hindi tofu, hindi salad ng influencer. Ang katawan mo ay hindi kailangan ng fake food. Kailangan nito ng tunay na pagkain, galing sa lupa, galing sa hayop, galing sa realidad. Kada kagat mo ng karne, pinapaalalahanan mo ang sarili mo kung sino ka talaga. Isa kang predator, hindi pet. Kada kutsara ng butter, sinisindihan mo ulit yung apoy mo. Kada kain mo ng itlog, binabalik mo yung hormone na tinanggal sa'yo ng modern lifestyle. Ang low-fat diet ay para sa mahihinang lalaki na takot sa totoo. Ikaw, kumain ka ng totoo. Mas oily, mas natural, mas primal, mas lalaki.
Number three, get morning sunlight. Ang araw, yan ang natural steroid ng kalikasan. Ngayon, karamihan ng lalaki parang bampira. Gising sa gabi, tulog sa araw. Nakatago sa ilaw ng cellphone, hindi sa araw ng buhay. Alam mo ba kung bakit laging pagod ang katawan mo? Kasi hindi mo pinapainitan ang kaluluwa mo. Kailangan mo ng araw, hindi lang sa balat kundi sa sistema mo. Vitamin D equals testosterone, simple math. Pero hindi mo kailangan ng science para maramdaman yan. Mararamdaman mo agad pag tinamaan ka ng araw. Parang gumigising yung dugo mo. Parang sinasabi ng katawan mo, finally buhay tayo ulit. Bumangon ka bago sumikat ang araw. Huminga ka ng malalim. Tingnan mo yung liwanag. At sabihin mo sa sarili mo, hindi ako lalaking magtatago sa dilim. Number four, quit porn. Ito na siguro ang pinakamalaking poison ng modernong mundo. Porn. Hindi mo napapansin, unti-unti niyang kinukuha yung apoy mo sa loob. Ginagawa ka niyang manonood ng sarili mong pagkatalo. Porn kills drive, porn kills focus, porn kills masculinity. Kada click mo, sinasanay mo ang utak mong makuha ang pleasure ng walang effort. At yan ang pinakamalaking insulto sa tunay na lalaki. Real men chase reality, not fantasy. Kung gusto mong bumalik yung apoy mo, isara mo yung mga fake tab na yan. Alam mo kung bakit hindi ka na motivated sa totoong babae? Kasi sanay ka na sa screen na walang rejection. Walang challenge, walang kahihiyan. Pero guess what? Ang testosterone mo hindi tumataas sa comfort. Tumataas yan sa pursuit, sa struggle, sa conquest. Kung gusto mong bumalik ang gana mo sa buhay, tigilan mo yung fantasy, bitawan mo yung dopamine addiction, at bumalik ka sa realidad. Number five, eat zinc and magnesium. Alam mo kung bakit ka palaging pagod? Hindi dahil kulang ka sa energy drinks, kundi dahil kulang ka sa minerals. Zinc at magnesium. Ito ang dalawang utos ng kalikasan para sa mga lalaki. Zinc equals libido, recovery, strength. Magnesium equals calmness, control, focus. Pero lahat ng kinakain mo processed. Lahat instant, lahat fake. Kaya pati utak mo, fake din kung paano gumagana. Kumain ka ng tunay na pagkain. Pulang karne. Oysters. Dark chocolate. Pumpkin seeds. Walang plastic, walang powder, walang bullshit. Hindi mo kailangan ng supplement na may flashy label. Kailangan mo ng disiplina na bumalik sa simpleng pagkain. Hindi mo kailangang maghanap ng energy. Kailangan mo lang punan yung kakulangan sa sistema mo. At yung kulang na yon, hindi mo mabibili sa seven eleven. Number six, avoid alcohol. Ang alak, ang paboritong lason ng mahihinang lalaki. Sabi nila, relax lang to. Pero sa totoo lang, nilalason mo lang yung katawan mo habang tinatawanan mo ang sarili mo. Alcohol kills testosterone. It weakens your liver. It increases estrogen. In short, binabawasan niya ang pagkalalaki mo. Umiinom ka para ano? Maging confident? Hindi confidence yon. Temporary courage lang yon. At kinabukasan, babalik ka sa pagiging mahina. Ang tunay na tapang, walang tama.
Ang tunay na dominance, hindi nanggagaling sa bote. Lumalabas yan sa kalmadong isip at malinaw na direksyon. Hindi mo kailangan ng alak para maging interesting. Kailangan mo lang ng purpose para maging buhay. Ang lasing na lalaki, maingay pero walang direksyon. Ang disiplinadong lalaki, tahimik pero delikado. Number seven. Sprint. May mali sa paraan ng pagtakbo ng mga lalaki ngayon. Lahat jogging ang ginagawa, lahat chill pace. Pero tanungin mo sarili mo, kailan ka huling tumakbo na parang hinahabol ka ng demonyo? Ang katawan ng lalaki, hindi ginawa para sa marathon. Ginawa yan para sa laban, para sa bilis, para sa explosion. Sprinting, yan ang natural testosterone trigger. Kapag tumakbo ka ng mabilis, sinasabi mo sa katawan mo, gisingin mo lahat ng muscle, lahat ng dugo, lahat ng apoy. Jogging para sa cardio. Sprinting para sa dominance. Hindi mo kailangang magtagal, kailangan mong mag-explode. Pitong sprint, tig-sampung segundo, buong lakas. Huwag kang magtipid ng energy, ibuhos mo lahat. Pagkatapos niyan, mararamdaman mo yung kakaibang high, yung pakiramdam na buhay ka ulit. Adrenaline, endorphins, power. Sa sprint, hindi lang katawan mo ang gumigising, utak mo rin, confidence mo, presence mo. Kaya sa susunod na lumabas ka, huwag kang mag-jogging. Tumakbo ka na parang lalaking ayaw mamatay na mahina. Number eight. Do intermittent fasting. Ngayon, sanay ka na kumain kada dalawang oras. Breakfast, snacks, lunch, snacks, dinner, midnight snacks, walang pahinga. Pero isipin mo to, kailan ba naging malakas ang tao? Nang busog o nang gutom? Ang pagkagutom, hindi ka pinapatay, ginagawa ka niyang matalim. Ang mga sinaunang lalaki, hindi laging may pagkain, pero habang gutom sila, naghahunt sila. At doon nila nililikha ang testosterone. Intermittent fasting isn't a trend, it's ancient warfare. Kapag hindi ka kumakain ng ilang oras, natututo ang katawan mong kontrolin ang sarili mo. Natututo kang hindi maging alipin ng cravings. At sa tuwing nagugutom ka, tandaan mo to. Hindi mo kailangan ng pagkain, kailangan mo ng purpose. Fasting builds control. Control builds power. At power, yan ang ugat ng testosterone. Kaya kung gusto mong maramdaman yung tahimik na tapang, subukan mong hindi kumain agad. Bitawan mo yung comfort. Hayaan mong magutom ka. Diyan mo mararamdaman kung sino ang totoong in charge. Number nine. Do cold exposure. Ito yung ritual ng mga lalaking handang harapin ang sakit. Cold exposure. Walang magic sa malamig na tubig, pero may disiplina. Bawat segundo na pinipili mong hindi umatras, yun ang segundo na tinatanggal mo ang kahinaan mo. Cold exposure trains your mind to obey you. Habang sumisigaw ang katawan mo ng tama na, ang sagot mo lang, hindi pa. Testosterone isn't just about muscles, it's about control. At yan mismo ang tinuturo ng lamig. Pag tumapat ka sa malamig na shower, hindi mo kailangang maging fearless. Kailangan mo lang maging committed. At habang nanginginig ka, tandaan mo, yung nararamdaman mong lamig, yan ang apoy ng disiplina. Walang lalaki ang lumalakas sa comfort.
Lumalaki lang sila sa discomfort. At ang lamig, isa yan sa pinakamatinding paraan para maalala mo yon. Kaya tuwing umaga, bago mo buksan ang phone mo, buksan mo muna yung gripo ng malamig na tubig at harapin mo. Kasi doon mo mararamdaman, hindi lang bumabalik ang testosterone mo, bumabalik din yung tapang mo. Number ten, get around masculine men. Sabihin ko sa'yo ang totoo. Kahit anong gawin mo, kung ang mga kasama mo ay mahina, lalambot ka rin. Energy is contagious. At kung puro beta energy ang nasa paligid mo, unti-unti kang nagiging isa sa kanila. Yung mga lalaking walang disiplina, yung mga tambay na puro reklamo, yung mga tropa na mas busy mag-scroll kaysa magtrabaho. Sila ang mga demonyong tahimik na pumapatay sa apoy mo. Pero kapag nakapaligid ka sa mga tunay na lalaki, yung mga tahimik pero delikado, yung may disiplina, may focus, may respeto, iba ang mararamdaman mo. Biglang tumitibay yung loob mo. Biglang lumalakas yung hangarin mong magbago. Biglang nagiging normal ang disiplina. Bakit? Kasi ang paligid mo, standards na mismo ang nagsasalita. Ang mga alpha men hindi nagko-complain, hindi sila nagyayabangan, they just move. Kapag nakasama mo sila, mararamdaman mo yung pressure. At yung pressure na yon, yan ang magpapanday sa'yo. Kaya kung gusto mong tumaas testosterone mo, huwag ka laging mag-isa sa kwarto. Lumabas ka, mag-train ka kasama ng mga lalaking mas malakas sa'yo. Masakit sa ego? Dapat lang. Kasi yung sakit na yan, yan ang tunog ng pagkalalaki mo. Tandaan mo to, ang tunay na lalaki hindi lang lumalakas sa sarili. Lumalakas siya sa mga kalalakihang hindi niya kailangang ipaliwanag ang sarili niya. Surround yourself with wolves and you'll forget you were ever a sheep. Ang sampung bagay na yan, hindi lang yan simpleng tips. Batas yan ng kalikasan. Lift heavy, eat animal fats, get sunlight, quit porn, eat minerals, avoid alcohol, sprint, do intermittent fasting, do cold exposure, get around masculine men. Simple ba? Oh, madali, hindi. Pero yan ang punto. Ang testosterone, hindi para sa lahat. Para lang yan sa mga lalaking handang lumaban. Disiplina ay nagiging chemistry. Chemistry ay nagiging energy. Energy ay nagiging destiny. Gusto mong magbago? Gusto mong bumalik yung tapang mo? Gusto mong maramdaman ulit na buhay ka? Simulan mo dyan, araw-araw na walang excuse.